Kamusta po mga katambay? Si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ito po, panibago pong issue ng ating airport. Noong nakaraan po, nakakalungkot po, di po ba, naibalita na worst airport po ang ating bansa. Pang-apat po na worst airport po sa buong Asia ang ating bansa, di po ba? Ngayon naman po, airport na naman natin na may problema. Surot naman po, mga katambay. Sinusurot ang ating airport. Akala po ni Kamanong, worst airport lang. Ngayon naman po, may surot na rin, sinusurot. Ito po ang balita. At komentuhan po natin ang airport na worst airport. At ngayon naman po, sinamahan pa ng surot. Pakinggan po natin mga katambay ang balita.
Kailan ba tayo gigising, mga kababayan? Alam niyo po, matinding kahirapan sa ating bayan. At kapag napalaki po natin ang ating mga kinikita sa turismo, ang dami pong mga nagta-tricycle, nagji-jeep, mga nagbabangka, mga nagbebenta ng pagkain, mga mangingisda, mga owners ng hotel, yung mga owners ng mga recreational activities, lahat po sila kikita na mas malaki. Bakit natin pinagkakait yan sa ating mga kababayan? At siyempre, habang nababalita sa buong daigdig na may surot ang airport, sino ngayon gusto pumunta sa Pilipinas?
Unahin na natin ang surot.
Okay.
Attorney.
Surot! Sana po kagatin ang mga puwet ng mga taga-DOTR!
Pero bago muna yan, attorney, meron munang balita tungkol sa surot na yan. Dahil trending nga sa social media ang post ng dalawang pasahero na biktima ng pagngangatngat ng surot.
Ngat-ngat! Oh my gulay!
At ang itinuturong pinagmulan ay ang mga upuan na gawa sa ratan ay binigay daw ng Department of Tourism sa NAIA Terminal 2 at 3. Agad naman inaksyonan ng MIAA ang naturang reklamo. Narito ang balita ni Cheryl Lai.
Makikita ang isang larawan na ito na ipinost ng isang pasahero, ang mga pantal sa kanyang hita at ibang parte ng kanyang katawan. Sa kanyang post sa isang social media, nagbigay siya ng babala sa mga pasahero sa NAIA na huwag umupo sa rattan chair sa Terminal 2 na naging sanhi ng kanyang mga pantal. Itinuturong dahilan ay ang kagat ng surot. Sa inilabas na pahayag, pinatitiyak ni Manila International Airport Authority o MIAA General Manager Eric Ines ang maigting na sanitation measure sa NAIA terminals upang hindi na agad madamay pa ang ilang mga pasilidad sa paliparan. Hinihingian din ni Ines ng follow-up report sa loob ng 24 4 na oras sa mga airport manager upang malaman ang resulta ng isinagawang sanitation measures. Humihingi naman ng paumanhin ang MIAA sa mga pasahero na biktima ng bed bugs o surot sa nangyaring insidente at agad nagsagawa ang MIAA medical teams ng medical assistance sa ilang biktima ng surot. Sinabi din ng MIAA ang mga pinamamahayan daw ng mga surot tulad ng mga upuan ay permanenteng inalis na sa NAIA. Ang mga rattan chair ay pinagmulan ng surot ay proyekto ng Department of Tourism. Sa ngayon ay wala pang pahayag ang DOT ukol dito. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cherry Light.
Ayan po mga katambay. Department of Tourism, di ba ba? Ang sinasabing may kagagawan, <laughs> proyekto nila po, yung sinusurot ng mga upuan, mga ratan, di ba ba? Alam naman natin ang ratan, di ba? Parang gawa sa mga part ng kahoy yan, di ba ba? May pagka-bamboo o parang kawayan o mga ratan, di ba ba? Kaya binubukbok po yan, di ba? At pinapasukan nga po ng surot at iba pang insekto, di po ba mga katambay? Kaya lang po, yung pong ganyang issue, kalat na po yan mga katambay. Kakalat na po yan sa buong mundo. Alam naman po natin ang ating bansa sa buong mundo, di ba? Technology na po. Napakadali na po magpakalat, lalo po ng mga ganyang klase na nangyayari sa mundo, lalo pa airport. Alam naman natin ang airport ay gamit na gamit ng buong mundo, di ba? Hindi lang mga Pilipino ang gumagamit ng airport, di ba? At ang isa pa, yung sinasabi nga ni Attorney Roque, napakalaking kawalan sa ating bansa, lalo sa turismo, na mabalitaan na naman ang ating airport. Dahil noong nakaraang linggo, may balita ng ating airport na worst, pang-apat sa buong Asia na worst airport ang ating airport na nag-iisa sa Luzon na international, di ba? Yung Ninoy Aquino International Airport. Ngayon naman, ito na namang airport na ito, mga katambay, ang Ninoy Aquino sa Terminal 2 nga and 3. Di ba ba? Nandun naman ang mga another dagdag problema ng ating bansa, di ba ba? Sa buong mundo. Surot naman ang problema ng ating bansa ngayon. Paano po magiging world class ng ating bansa? Eh, yung airport natin, sinusurot. Eh, sa bagong Pilipinas, eh, mga ilang panahon, eh, ambisyon at pangarap ng ating Pangulo, eh, maging world class ang ating bansa. Pero ang ating airport, number 1, eh, worst. Tapos ngayon, sinamahan pa ng surot. Eh, sinong mga turista ang magugustuhan pang pumunta ng Pilipinas, di po ba? Kung yung ating nag-iisang airports ngayon sa Luzon, na nagpa-function na international airport na buong mundo, eh mababalitaan yung airport na sinasabi magiging world class sa darating na panahon, eh may surot na. Di ba ba?
Eh, yung impact po kasi niyan mga katambay, alam po natin yan, yung pagka naibalita ang iyong airport, napakatagal po bago mawala yan, yung issue na yan, di po ba? Alam po natin yan. Yung mga balita na ganyan na bansa na lalo po mga banyaga, hindi sanay ang mga banyaga sa mga ganyan, mga insect, di ba? Talagang pinandidirihan po nila yan, yung mga insekto na ganyan, lalo yung surot, di po ba mga katambay? Kaya po, naku, nakakalungkot po, eh, kung kailan po na napakataas ng inflation ng ating bansa, tapos eh, nagmamahalan pa ang mga bilihin, eh, malaking tulong na nga sana yung kahit papaano may mga turismo sa ating bansa, di ba? At marami tayong kababayan na po pwede pang bigyan ng kahit papaano trabaho ang mga turismo. At tulad ng sinasabi nga ni Attorney Roque, di ba? Kung pwedeng kumita sa yung mga ating kababayan sa mga turismo, kahit mga driver, tricycle driver, kasi yung mga beaches pinupuntahan nila, di ba? Yung ating mga namamangka-mangka ron, di ba? Yung mga may-ari ng mga boat natin doon, di ba? Kikita yan. At yung ating mga resorts, di ba? Kikita. Eh, malaking kabawasan po sa turismo ng bansa po yan pagka pumutok na po yung ganyang issue. Eh, sana po, eh, malinis po agad yan. Yung sinasabing lahat, kung sinasabi Terminal 2 and 3, lahat po sana ng terminal ng airport natin eh, talagang inspeksyonin. Di po ba? Para hindi na talaga kumalat ang surot. Alam naman natin ang surot, mabilis dumami po yan at talagang kumakalat po yan. Kaya po nakakalungkot lang po mga katambay, sa kabila po ng ating presidente, labas ng labas ng bansa at ang ating bansa ay pinagmamalaki sa lahat ng bansa na pupuntahan ng ating presidente. Nangihikayat ang ating Pangulo, di ba? Halos kababalik lang ng ating Pangulo, di ba? Hindi kaya siya gumamit ng Terminal 2 at Terminal 3, hindi kaya siya nasama ron sa nasurot ang ating Pangulo. Eh, nakakahiya naman po yun, pati Pangulo, eh, wag naman sana, eh, nasurot din, di ba? Eh, yun nga sinasabi ko, eh, ang Pangulo nakauwi na at meron din panahon na babalik na naman siya ulit, di ba? At yan po ay magta-travel, di ba? Nakakalungkot lang po na, nako, airport natin, napangalawahan pa mga katambay, di ba? <laughs> Worst airport na. <laughs> Ngayon naman, eh, sinusurot. <laughs> Ay, nako. <laughs> Kasama kaya ito sa, tanong ni Kamanong, kasama kaya ito sa bagong Pilipinas, mga katambay, yung maging worst airport at ngayon naman po, eh, surot naman. <laughs> Bakit kasi pinalitan pa eh? Iinam-inam na nung mga nakaraang upuan eh. Bakit kasi pinalitan pa eh? <laughs> Eh kung ang nilagay nila katulad ng dati, di ba? Dahil tayo nakakasakay naman dyan. Eh, yung mga leather seat, di ba? Yung mga naka-leather, may mga foam. Eh hindi basta-basta makakapasok ang surot doon, di ba? Naka-sealed. Saka wala silang kakainin doon. Eh palitan mo ba naman ng ratan? <laughs> Eh kinakain nila yon, di ba? <laughs> Eh kitinu-tino na nung mga upuan, eh palitan mo pa eh. <laughs> Yan lang po mga katambay, ang nakakalungkot sa ating airport na sa kabila ng worst airport na, ngayon naman po sinamahan pa ng peste na surot ang ating airport. Nakakalungkot lang po. Muli po si Katambay Manong, nag-iiwan po. Maraming maraming salamat po sa mga nakakagusto po ng ating maliit na channel. Thank you, thank you po. Ingatan nawa at siyempre po, ang ating bansa, mahalin natin, may pag-asa pa na magiging world peace o world class ang ating bansa. Paalam po. Bye-bye.